Hello guys! Welcome to Toys Natin T V!
Go. Ayun na yun. Itong Ein O Science. Nasa Japanese. More on experiment. Paano siyang gagawin? Isa-isahin po natin. Ayan natin.
Hello guys! Welcome to Toys Natin T V!
Hello!
What's this?
Gagawa tayo ng experiment. Mga experiment.
Experiment.
Experiment. Science experiment.
Hmm.
Ano yung kaya mga nasa loob niyan?
Uh, what? Dusty. Dirty.
Wow. Chung! Chung!
It's dusty.
Ito. Mga project. Mag
What's this?
hunting map. Oh, may hunting map pa. Ano kaya una natin gagawin dito? Pili ka kaya.
What?
Ito. Ito manual. Basahin natin. Ching chong chang song ching ho chi ho hi ho chi.
Ano nga?
Ah, mirror. Sa, sa ano natin, multiple mirror natin. Ito, Drew, oh. Subukan mo to, oh.
Ano, ano, ano?
Mirror. Ito siya.
Ito na.
Oy.
No easy.
Kaya ang easy muna, oh. Sige.
Ano ba dito?
Nasaan na yung ano niya? Ito siya. Gagawin mo siya ganyan. Ito. Ito mo. Parang kaleidoscope. Yan eh. Scope.
Kaleidoscope naman eh.
Ito, napasok mo to. Kasi nandun sa loob dapat yun. Ayun, oh. Tingnan mo to.
Kwento?
Pa mo na. Tingnan nga natin.
Wait. Ano masarado to? Okay lang yan. Ah.
Inaalog mo, eh syempre matatapon. Oh, shake mo ulit. Oh. Tatapon siya.
Ano siya ito? Ulam ng dito to. Paano to? Ano naman ito?
Ayaw mo help?
Parang sinabi niyan.
Huwag na. Tingnan natin, silip natin.
Ano ito? What's this?
Yun.
Try natin to. Yung X-ray.
Wala na siyang kaleidoscope. Yan. Check, check mo muna. Hindi mo tatanggalin yata yan.
X-ray. Ano ito?
Nasaan na yung ano niya, kasama niya? Oh.
Ano ito?
Saan ba yan? Iba yan.
Ano ito?
May kasama siya eh. Ito siya, oh, box.
Okay. Try natin to.
Careful naman. Para hindi ka nahirapan.
Ito yung box. Diba?
Hindi ko alam.
Gagawin mo na yung box.
Yan ba o eto?
Ito muna.
Iba yata yan. Eh, ano yata yan? Ito yata yan. Parang binocular. Oo, binocular siya.
Ano gawin to?
Binocular.
How to do this?
Kaya ka na.
Ito.
Gan, madali lang.
Titignan ko muna itong ginagawa na.
Binocular na maliit siya.
Eh?
Asa na yung salamin niya do? Yan o, maliit. Get mo.
Ano yung isa?
Hindi, maliit na. Hindi ba open mo na?
Uh,
And then, the other small.
ano yun na uh, scrape? Hindi yun yun, di ba? <coughs> Kina. Ako niya. Hindi ako kaya.
Uh, okay.
Binocular na maliit.
What? To?
Yeah.
Paano to?
I don't know. Let me see. Picture, picture. Ah! Parang laser, laser.
Okay.
Ito na lang siguro. Try mo. Ito.
O sige, try natin eh.
Try mo. Ito, ito, ito. Try natin.
Ah, ako di ko alam to.
Hindi ko rin alam yung bilog. Ah, ayun o. Parang solar.
Ano? Give me the glasses.
Oh. Didikit mo. Ito muna dikit natin. One. Check ko muna kung paano ito didikit.
Open ko muna to.
Mm-mm.
Yung circle thingy.
three D. Circle thingy.
Yeah!
Ba't one, two, three lang? Three. One.
What's this? X-ray body. Ang ayaw mo. Ay, oh.
Kita mo ko. Hindi mo ko nakikita.
Ano?
Hmm. Dito mo titignan. Silipin dito. Oh.
Yeah. Nakikita tayo pati yung spider.
Na?
Nakikita tita yung pati yung spider.
Oh. Diba? Yan yung ginagamit pang submarine. Ganyan pala. Oh, wala na.
Ew.
Hindi mo na makikita. Yung ginagamit nila sa submarine, di ba? Sa ilalim ng tubig. Yun, ganun pala yun.
Try natin to.
Oh. Baligtad mo. Hindi, ikot mo na pa ganyan, pa ganyan, oh. Makikita mo sa likod mo naman, no? Kita mo sa likod.
Mm, upside down.
<laughs>
<coughs> Ah, I don't like it. Like this, like this.
Saging po, saging. Nga. I see you. You are a spy.
No, you are a spy.
See?
I see.
I see you.
I see you too. Wait, combine natin sila.
I'm...
Like this.
Ito pwede.
Daddy, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. I see you far, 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 far away. I see you
See you.
far, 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 far away. Here, try mo. You try. Like this.
Ay!
Ay, ay, ay. <coughs> Yung maliit glasses na.
Ganyan.
Nakikita mo?
Why? I see you. Pero malaki ito dapat.
Oh, parang nine close your eye.
Ayun, maliit. I see you.
Almost na. Para madali ka.
Ano?
<coughs> Let me hold this.
Eto na. Ayun o. I see you. Malayo, Drew.
Bye-bye. Bye-bye. Thanks for watching and subscribe more video.
Bye-bye. Kakain na siya ng kanyang McDo.
Bye-bye.
Bye-bye.
Thank you for watching. Subscribe more video. Bye.